Yung amoy!
Nakatry ako dati ng...
Tikman niya, tikman.
Hindi, nakatry na tayo ng buro dati sa Pampanga.
Parang ang pangit pakinggan. Mabaho. Pag mabaho, masarap.
May nandito na tayo. Dalawang oras lang kasi ang tulog ni Habi David. Kaya yan eh, natulog dito sa gitna ng sasakyan. Yes, we're here. Let's go. Gising ka na.
Welcome to us.
To Cabiao. <laughs> Andito na tayo, Ate Rose, sa inyo. Andito na si Lloyd. Yan ang asawa ni Ate Rose. Pupunta na tayo sa bahay ni na Ate Rose para kumain muna.
Opo, kain muna tayo, sir.
May, may, pa, may pahanda si Ate Rose. Iba talaga si Ate Rose. <laughs> So, papunta na tayo sa bahay ni na Ate Rose. Andito si Princess. Princess. Ala, tangkad na kasi ng anak ni Ate Rose o si Princess. Laki na, dalaga na. First time namin makapunta dito. Let's go, pasok tayo sa bahay ni Ate Rose. Dati sa vlog lang ni Ate Rose ko nakikita tong daan na ito ngayon pupuntahan na natin.
Hello po.
Hi po! Ayan, dito tayo. Dito na tayo sa bahay ni Ate Rose.
Sa amin, maliit. Huwag mo na alisin yung sandal.
Ako, okay lang po. Ay, hindi, mag-alis po. Okay lang po yun.
Hindi po, okay na po, maalikabok. Huwag na po yung alisin. Huwag na po yung, okay po, sige.
Okay lang po. Ay. Hala ba, ma maalikabok po ang aming ano.
Hindi, kahit po, maalikabok, di naman po ako nakapaglampas.
Ah, sige po.
Sige.
Hello po. Good morning po. Hala, may ano may pa-lunch si Ate Rose dito sa bahay nila.
Kumakain po ba kayo ng buro, sir?
Ano, ano, Ate Rose?
Buro po.
Buro? Oo naman, gusto natin i-try.
Yung buro, di ba?
Ayan. Asan ba? Hindi, bagong yan, bagong.
Ay, para siyang
Ay,
Asan ba yung
bagoong to.
bagoong.
buro?
Asan yung buro mo, ma?
Asan yung buro na?
Wow, ang daming hinanda. Parang may ano, oh, ano
Po, piyesta.
Parang may birthday.
parang may birthday. Mayroong kare-kare.
Kilawin baboy, sir.
Kilawin?
Opo.
Ay, kilawin. Ang kilawin ay hindi hilaw, di ba?
Ah, hilayin.
Pag kilawin yun na baboy, may pinapakuluan siya na matagal.
Hilayin.
Oh, kilawin.
Ere po yung, ere po yung buro.
Tapos may fish. Ayan ang buro. Hindi, ay, na.
Opo, burong isda.
Ay, ano po yan, ano, sikat sa mga kapampangan, no?
Oo. At saka, at saka pritong tilapia, at saka yung nilagang talong.
Hindi ko pa na-try, pero ita-try ko po. Yan. Ayan, tilapia. Balita ko po kayo po ay meron ditong karinderya, di ba?
Ano, opo,
Kaya masarap daw po kayong magluto, Nay.
o, tikman na lang po rin yun, hindi ako na magsalita.
<laughs> Naku, masarap po itong mga hinandaan nyo. Mim, kain na tayo, Reynan. Kain na po tayo, sabay-sabay na po tayo kumain. Sige po, okay lang. Sabay-sabay po tayo.
Tayo kakasi sa lamesa.
Okay lang po kahit sa sofa. Kami kumain. Ito yung buro, oh. Amoyin ko ha. Mmm, iba. <laughs> Iba yung amoy.
Nakatry ako dati ng...
Tikman niya, tikman.
Hindi, nakatry na tayo ng buro dati sa Pampanga.
Mm.
Burong hipon.
Nakatry na ba tayo? Hindi ko pa tandaan.
Mm-mm.
Gusto ko i-try. Kasi minsan yung mabaho, yun ang masarap.
Oo,
Masarap po yan, sir.
Di ba? Di ba?
Parang ang pangit pakinggan. Mabaho. Pag mabaho, masarap.
So, tikman natin yung buro. Medyo, nung inamoy ko, parang may sa ano, kakaiba yung lasa. So, konti muna tingnan natin.
Anong si anong kapareho niyang amoy?
Di ko alam eh. Very distinct yung amoy niya. Parang sabi, kailangan daw isawsaw yung tilapia or yung okra. So, try muna natin sa okra. So, ito yung okra.
Ayan, okra favorite ko steamed.
Lagyan natin ng buro. Ganyan ba? Kakainin ko?
Opo, sir.
Ayan, sarap ng okra.
Isa sa...
Mm. Okay, masarap. Ano ba siya?
Masarap.
Medyo, may konti may sour, no? Medyo maasim ng konti, ano?
Ang buro, ang buro, parang ang, kung ang mga foreigner kakain ng bagoong, kakaiba sa kanila, ganun din sa atin ang buro kasi hindi tayo sanay.
Medyo maasim.
Steamed okra.
Hindi naman siya something na ano, I think it's an acquired taste. Kung sanay ka masarap na masarap ito, I think. Ako, first time ko makatikim, okay naman, hindi naman siya something na parang sasabihin ko hindi masarap or what. Kakaiba yung lasa. But I think it's an acquired taste. Masarap.
Paborito kasi yan ng mga kapampangan.
Mga kapampangan favorite. Ito, ngayon lang ako magtitikim nito.
Sinigang na tilapia.
Sinigang na tilapia sa santol. Tama po, no?
Oo.
Santol daw. Gusto kong try. Tikman natin yung lasa.
Eh, ganito ang gusto ko.
Tsaka lang. Ay, masarap. Lasang santol.
Siyempre, sinigang sa santol.
Hindi.
Pangit naman. Sinigang sa santol pero lasang mangga.
Hindi.
<laughs>
Imagine mo may ginawa kasi sinigang na, na mangga, di ba? Ito santol.
Mm-mm.
Sarap.
Mas masarap po yan sa bangus.
Oo.
Kaya lang ayaw daw po niyo ng bangus matinik.
Oh. Matinik. Sarap. Gusto ko itong gayahin. I love it.
Ay, tita, ang sarap po ng kare-kare.
Titikman ko din ang kare-kare. O, halika na.
Sarap niya.
Kain na tayo, Ate Rose, ano? Kain na po kayo. Let's go, sabay na po tayo. Ang sarap ng pagkain. Thank you po.
O sige.
Salamat. Sarap. Lindy, ano, enjoy ka sa pagkain? Ang sarap, no? Ang sarap magluto ni Nanay. Sobrang sarap. Itong ano niya, sotanghon, ang sarap. So tapos na kami kumain ng lunch. Thank you po, Tay, Nay, sa food. Napakasarap, grabe.
Thank you po.
Super yummy. Ang dami namin nakain. Sila ang diet namin, Happy David. So, dito tayo sa pinsan ni Lloyd uh, para magmerienda. Malapit lang doon sa biniling lupa ni Ate Rose.
Opo, malapit.
Ako din. Kakatapos na natin kumain, Lindy, magmemerienda na naman tayo. Let's go!
Kain na naman po.
Ay, may pamerienda dito sa atin si Tita Mirasol! Tita, thank you po. Salamat. Okay po yan. Busog na busog pa nga kami pero dahil naghanda kayo, kakain kami, di ba? <laughs> Thank you po. Salamat po. Meron tayong egg pie at saka mga... May saging na sa favorite ni Happy David. So, isa sa mga paborito na kay Ate... Isa sa mga paborito ko kay Ate Rose kapag umuwi siya, binibigyan niya kami pasalubong na longganisa. Kung dito siya bumibili, bibili tayo ng longganisa ngayon.
Wow! Dito pala, dito pala ikaw, Ate Rose, bumibili, no?
Opo, sir.
Pag yung mga pasalubong, si Ate Rose kasi laging may pasalubong sa amin pag uh, umuwi siya sa kanila. Tapos pagbalik niya sa amin, dito siya bumibili. Bibili tayo lahat ng mga klase ng mga longganisa.
Di ba na?
Ang dami! Okay lang kasi madaming, madami din kaming pinapakain sa bahay because everybody sa house ay pwedeng kumain ng kahit anong nasa ref.
So, ito lahat na pinamili namin.
Grabe, ang dami naman yan.
Super dami. Para lang nakastock sa bahay. Para yung breakfast natin masarap. Diba?
Yeah.
Puro longganisa favorite ni Happy David. Let's go na, Ate Rose. Princess, alis na kami. Huwag kang iiyak, ha. Babalik pa naman si mami, si mama mo.
Uwi ka ba sa Butuan?
<laughs>
Hindi.
Ay, hindi ka makakauwi.
Sa birthday na lang ni
Sa birthday, sa Boracay na namin, magbuboracay. Malapit na yon.
pagbalik, diretso na po.
Yes.
And pauwi na kami. Oh my God, grabe. Mission accomplished kami. Ate Rose, happy?
Yes, happy happy po.
Congratulations, Ate Rose.
Congratulations, Ate Rose! May lupa na sila, Ate Rose!